Laban ka ba sa akin para sa kabutihan ng buong sangkatauhan? Kung gayon, dapat mong malaman na ang aking mga kilos ay lubos na para sa kanilang kapakinabangan. Halimbawa, sa lipunang pantao, ang mga lupain ay hinahati ng mga hangganan na tumutukoy sa kanilang teritoryo. Sa kanang bahagi ng hangganan, maaaring magutom sa kamatayan ang mga bata habang sa kaliwa, ang mga tamad na walang ginagawa ay mayroong lahat ng kanilang kailangan. Ito'y lubos na kahibangan. Gagapusan ko ang kahibangan na iyon at gagawa ng isang makatarungan mundo kung saan ang konsepto ng di pantay na kalagayan ay lubos na makakalimutan magpakailanman. Hindi ko itinatanggi na magsisimula ako sa paggamit ng kapangyarihan at takot upang makamit ang aking layunin. Ngunit tanging kapag ito'y lubos na kinakailangan at tanging upang magdulot ng kaayusan. Nakita mo, natutuhan ko kung paano dapat gamitin ang tunay na kapangyarihan upang protektahan ang mahihina na nararapat mabuhay, iyon ang layunin nito. Hindi dapat gamitin ang kapangyarihan upang pahirapan ang mga napatalo.